Ay basahin po natin itong uh, binigay na sulat. Uh, sabi niya, ako po si Avelino Santos, thirty-nine years old. Gusto ko po magpabinyag sa relihiyon Islam na bukal sa kalooban ko. Gusto ko pang gusto ko pong pangalan ay Ibrahim. Ako po ay di marunong magsalita at bumasa, pero gusto ng kalooban ko maging isang ganap na Muslim. So, pa tayo ang magwi-witness sa kanya na siya is ay, hindi marunong um, hindi marunong magsalita.
Ito siya, ito siya. Siran pagisan.
So siya ang uh, tayo ang mag-witness na siya na ay magsasahada.
Okay.
Ito kapatid, for the first time, mm, for the first time, uh, miyakasusis sa kay uh, Golden Mosque na hindi marunong magsalita. Pero bukal sa loob niya, nalaman niya na ang Islam ay tunay na relihiyon. So, alhamdulillah. Ito kapatid, ano pangalan mo?
Ah, no, November.
Uh, anong relihiyon ito?
Mayroon pa isa? Apuntan mo rito.
Katoliko, alhamdulillah. So, sabay-sabay tayo ha. Uh, anong pangalan mo kapatid? Alvin. Ito po si Alvin. Galing sa... Sa ha? Ah, uh, Christian ang uh, relihiyon nitong ano, uh, Katoliko, no? Ah, uh, so ngayon, sabay-sabay tayo. Ah, uh, isama natin yung kapatid natin, hindi marunong magsalita. So, uh, sundan niyo ha ba? Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ako po ay sumasaksi,
Ako po ay sumasaksi,
walang karapat dapat sambahin
walang karapat-dapat sambahin maliban sa Allah.
maliban sa Allah. At ako po ay sumasaksi
Ako po ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay alipin at huling sugo ng Allah.
na si Propeta Muhammad ay alipin at huling sugo ng Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa ashhadu anna Isa ibn Maryam Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa ashhadu anna Isa Maryam Rasulullah.
Ako po ay sumasaksi, walang karapat dapat sambahin
Ako po ay sumasaksi, walang karapat-dapat sambahin maliban sa Allah.
maliban sa Allah. At ako po ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay sugo ng Allah.
Na ako po ay sumasaksi na si Propeta Muhammad ay sugo ng Allah.
At ang si Propeta Isa,
Si Propeta Isa, Jesus, anak ni Maria,
Jesus, anak ni Maria, ay sugo ng Allah.
ay sugo ng Allah.
Masya Allah. Okay,
Allahu Akbar! Anong ibibigay mo na pangalan sa kanila? Ito si Ibrahim, ito po yung kapatid natin na hindi marunong magsalita pero siya ay nagbalik Islam. Ang kinuha niyang pangalan ay si Ibrahim. Ito po siya.
Si Muhammad Saif. Ito.
Muhammad Saif.
Oh. Ikaw,
Anong dati mong pangalan?
Ha?
Alvin, apelyido mo?
Noah. Oh, si Noah.
Si Noah?
Uh, Nabiula Nuh. Ang pangalan niya.
Okay. Okay.
Noah. So, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Uh, congratulations.
Congratulations po sa inyong lahat, tatlo.
Uh, magsaliksik kayo, ha?
Okay.
Kalimutan, ha? Araw-araw kailangan uh, hindi tayo makapag ano kasi wala tayong oras.